For this video guys, meron tayo ditong kanay L300 na 21 model. Ang nag-issue guys, ito yung kanyang inner outer na bearing bumigay sa biyahe. Ito, pakita ko sa inyo. So ito guys yung naging problema ng L3 niya, L300. Yung inner outer na bearing bumigay. Siguro yung bearing dito nadurog na. Ito yung mga nadurog, oh. Tama sa grasa. Oh. Ito, grabe. Grabe naabot ito. Saka yung alog niya, oh. Lakas na. Siguro pag tumatakbo ito ng mabilis, ang lakas ng ganito, palo. Mga ganyan siya, oh. Sa mga takbo ng 60, 70 din. Kaya ang ginawa nila, gapang lang. Para madala lang sa pagawaan. Ay, tignan pa natin yung ganito. Yung inner outer sa loob, kung durog na durog talaga. Saka inabot yung kanyang ano, rotor. Yun, oh, kinain din kasi disalign yung bearing. Kaya papalitan natin ito ng bearing. Tingnan natin, buksan muna natin. Yan guys, gawin natin. Yan guys, umpisa na natin gawin. Tingnan natin yung one. Ah, grabe naman ito guys, oh. Ayan, oh. Ito, kinain yung rotor. Nag-disalign na talaga, oh. Kinain yung rotor dito, oh. Oh, grabe. Pakasama natin yung kanyang ito, pakasama natin ito.
Ito guys, oh, kinain na. Oh. Grabe, kinain na. Yung brake pa niya, makapal pa. So, ito na guys yung kanyang kanayo, hub. Tatanggalan natin kasi naglabasan na yung mga kung sa loob, oh. Yung sa bearing. Ayan oh. Yung guide ng bearing sa loob. Tingnan natin kung ano nangyari. Ayan na, hindi na matanggal. Ayun, naiwan. Ito yung guide niya sa bearing. Naiwan dito. Oh, ito guys yung pala, yung guide ng bearing na maliit. Ah, ubos oh. Grabe na dito, ubos na ubos oh. Oh. Bakal-bakal na tira. Ito pala yung sa kanya oh. Mga bearing. Oh. Nadurog-durog na. Oh. Yan yung nakalagay dito. Ubos. Ito na naiwan yung pinakang guide na lang. Nag-stuck. Grabe oh. Grabe inabot ito. Kinain talaga yung rotor. Sak. Tanggalin natin to para palitan ng bearing. Ito isa, tanggal na. Buo pa tong isa. Itong maliit lang sila oh. Guys, magpupuno tayo. Oh.
Ito, ganyan?
Hindi, MI.
Ah. Mix parts.
Ano lang, rabit lang yun.
Kaliwa. Kaliwa na. Shout out.
Eh.
Lagi.
Boss, ilan? Ah, sabi mo dalawa. Ay, gunting ko, boss. Boss, gunting ko.
Diskarte ko, no.
Wala, gumana.
Yan, effective.
Eh, pakita mo. Hawak, hawak. Kami.
Nag-stuck, nag-stuck, sobrang tigas. Kailangan gamitan ng puller.
Tagumpay, guys.
Yun, oh.
Guys, tagumpay.
Ayos. Magaling itong puller na to. Ayos. Ito yung lagi salarin, oh. <laughs> Itong bearing na maliit.
Small bearing.
Ang nikit, oh. Grabe. Sana hindi luwag. Sana hindi nagka-problema. Manipis motor din. I-replace natin ito guys para magantay.